Hello guys! Good morning! Happy New Year! Come on, ah, help me tell. Happy, come on.
Happy New Year, everyone!
Happy New Year, everyone! Welcome twenty twenty-five! Ah, ah, now happy? Ah, ah, wala kaming handa. Wala sa mood si mami namin na maghanda-handa ngayong twenty twenty-five.
I
Ay, hindi man excited ang mami. Hanggang ngayon, wala pa akong prosperity bowl. Ewan ko kung ano nangyari sa akin. Parang wala, <laughs> wala din kaming prutas. Yung sabi ko, mamamalengke kami ng, gagawa lang ako ng spaghetti at saka fruit salad. Hindi rin kami nakapamalengke.
I like roti.
Medyo hinapon kami ng roti.
Can you give me roti?
We don't have roti, anak ko.
You eat it?
Yung sel roti na nabili namin kahapon doon sa may, ano, kasi di ba Losar, ah, pandra, push, push pandra ang tawag ng mga iba. Eh, ang mahal, twenty-five ang isa ng sel roti for Porket Festival, eh, ganun naman nakamahal ang benta nila. Pumili lang si Asis ng four, ng apat na piraso, so one hundred yun. Pinapakain ko sa kanya kahapon, sabi niya, I don't like busog daw. Paano kasi hindi siya nabusog, guys? Bukod sa kumain siya ng momo, sampung piraso yung momo, isang plate. Tapos yung burger, kumain din siya. Kaya hindi na siya nagutom pag-uwi. Ako ang kumain, masarap. Iba yung pagpakalo, iba yung pagkakaluto ng sel roti nila, may baking soda. May baking powder pala. Kasi yung niluluto ni Ama, yun talagang original na. Yung mga iba kasi nagbibigay talaga sila ng baking powder para mag-puff at saka malambot. Pero yung niluluto talaga ni Ama, yun talaga yung original na sel roti. Walang baking powder at saka ano lang yun, giniling na bigas lang yun na may ghee. Tapos na may asukal. Ay, wala akong ka-excited ngayon mag-prepare-prepare ng ano. Wala din akong prosperity bowl. May ano kami dito, oh. Ah, hindi siya orange. Orange siya. Hindi siya suntala. Hindi siya yung yung madaling balatan.
Suntala.
No, this is not suntala. Hindi to yung, ano kasi ang tawag dun sa atin? Yung hindi siya dalandan. Orange talaga siya. Ito yung ginujuice. May tatlong ganito. Nasaan ang isa? Nilalaro ni Tonton. That one is orange. That's the real orange. The one we are buying, that one is another kind. The one sweet.
Tsura ng dalawa. You are crying in there? You are not gonna be shy? You are crying in front of camera? Huh? Not gonna be shy? Not gonna be shy? You are crying in front of camera? Huh? And yun pala guys, nanganak na si Josebel kahapon ng umaga. Ah, C S. Malaki ang bata, hindi niya na inormal ang bata. Ah, sini-S siya kahapon. Mm, dadalawin namin mamaya. Pupuntahan namin siya, ma. Hindi namin siya nadaanan kahapon kasi medyo ginabi kami ng uwi. So, mamaya, pupuntahan namin.
You're coming me, Adi.
Bali nasa recovery room pa siya. twenty-four hours siya sa recovery room. Dito lang sa may Tari, Bacolor Hospital. Kachismosohan, guys. Rhino! Kanina pang umaga to. Kaninang umaga pa siya. May dalawang rhino nasa Saichok. Ngayon pumasok na siya dito sa may amin.
वो कता जाउँ कता जाउँ गर्दै हेर त माका बारी।
Ayun oh, ang laki!
वो वो वो
Ayun oh, nagsisigawan yung mga tao.
वो हुसोला माका बारी आबे।
Na ano sila, na lalamigan sila sa loob ng jungle, kaya sila lumalabas.
यी मानुस मारी।
Sigawan ng mga tao eh. Nandun siya sa may maisan.
आयो उसको छन् उछिन घर जाई। ऊ पुरान्छ खलक्क।
Nandun siya sa may, ano, sisigawan mga tao dun oh. Where, where, where?
ऊ अब कामरा लौन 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 उसको घर हिन पुग्लो हेर त।
Ayun oh. Pumunta siya dun sa may bahay. Pumunta siya dun sa may bahay.
आयो मानुस आटो सकी कस्न आयु बाबा हो।
Yung blue na bahay. Yung blue na bahay. Pumunta siya dun.
हेर त ऊ हेर त
Ayun, oh, ayun, ayun. Nakita nyo?
ऊ फन फन घुम्ते ऊ लौ न लौ न लु रे लु लु हेर त ऊ कता जाउँ कता जाउँ गर्दा अरे झुन्जा छ पाँच पाँच ऊ हेर त
Ayan siya. Ayun, tumakbo na. Tumatakbo na. Ayun, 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 ayun. Ayan, nakikita niya?
हेर त
Nanginginig yung kamay ko. Ayun, oh.
अब कता जाउँ कता जाउँ गर्दै हेर त
Ayan, oh. Ayan. Nainitan na lamigan sila sa may jungle. Kaya sila
ऊ ऊ ऊ ऊ हान्न आउँछ हान्न आउँछ कतिजनालाई हानिसक्यौ।
nalamigan sila sa jungle. Kaya sila naglumabas.
हाँ उतै पुग्लो हाँ ऊ ऊ
Kaninang umaga pa yan, sa may Saichok siya nakaano. Ngayon, pumasok na dito ng tuluyan. Tapos ano, may helicopter.
ऊ ऊ उतै पुग्लो हाँ उतेरो सब बारी सुद्धा पुग्लो आटै ऊ उता पुग्यो उता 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 यी परसर गयो।
<laughs> <laughs> Sunod-sunod sila.
उता पुग्यो।
Hmm.
ए जात्रा बहिनी उता गयो, ऊ करसेरनिर गयो भने ठ्याक्कै देखिन्छ। ऊ ऊ हेर त कतै जाउँ, के गरौँ भइरहेको चारैपट्टि मानुस।
Oy, Aidan! Aidan!
हाथी ऊ छिटिन्टा ओत्ते पुग्लो गैँडा।
Ayun, elephant ah! Elephant!
ए तोरी त भसक।
May elephant doon.
उता गयो भने ठ्याक्कै देखिन्छ कि त्यहाँबाट।
Ah, tingnan nyo. <laughs> Tao, ang dami. Sinundan yung ano, rhino.
Bike
<laughs> Your Aidan is chasing people, ah? Hmm.
हात्ती कति पुग्लो? ऊ छिन हात्ती लान्द्राङ लोन्द्रङ कति
Ayun yung elephant, guys. Oh, tatlo.
ऊ अगाडि पुग्यो, करसरनिर गयो भने ठ्याक्कै देखिन्छ।
Ayan. Nasaan na sila?
करसरनिर गयो भने ठ्याक्कै देखिन्छ कि।
Ayan, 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 yung elephant. Ayun. Ayan. Tatlo.
मानुस त कत्का जात्रै।
Tatlong elephant.
उता देखा, उता माथि देखा, उता।
<laughs> Ang mga tao. Ay, grabe, nagkagulo dito sa amin. Doble ang laki niya. Malaki siya sa kalabaw. Yung malaking kalabaw, doble. Ganon kalaki ang pumasok dito sa amin. Kaya na, nagkakagulo. Eh, di yung mga tao, oh. Ang dami. Tapos may tatlong elephant inaano.
आया बा कहाँ गल्ल मेरो।
Tatlong elephant, i inaano sila, tinataboy. Ay, ah. <laughs> Ang mga tao sinundan-sundan yung elephant. Nung pabalik ang elephant, saka sila tatakbo pabalik din. Grabe, ang laki niya. <laughs> Nagkagulo ang kay Rahani. <laughs> Dahil sa rhino na pumasok. Hmm.
Minsan kasi ang rhino nang-aatake kasi. Naninira ng gamit, motorcycle. Sabi ko yung tuktok, <laughs> papa. Biglang pumasok dito ay. Pero siguro sa sobrang dami ng tao siya na yung matatakot siguro. Kasi ang dami eh. Tapos may tatlong elephant na umano para itaboy papuntang jungle. Na. Papasok na yun doon. Dadalhin nila doon sa bundok para doon na siya. May mga helicopter kanina naikot eh. Kasi bawal mo din saktan yan. Bawal. Pwede kang ikulong kapag nanakit ka ng wild. Kailangan pag ganyan, tawag ka talaga ng mga sundalo. Yung mga nakala, na sundalo na nagbabantay sa mga wild, kailangan silang tawagan para i-rescue. Halimbawa yung ganyan, kailangan. Eh, may helicopter kanina naikot. Kaya nalaman na pumasok dito kasi nandito yung helicopter, dito siya naikot sa may amin. Kaya alam nila na nandito na.